Lalo pang lumakas ang Severe Tropical Storm Julian habang kumikilos sa bahagi ng Philippine Sea. Sa abiso ng PAGASA, namataan ang sentro ng bagyo sa layong tatlong daang kilometro sa silangan ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang hanging aabot sa one hundred ten kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugsong aabot sa one hundred fifteen kilometers per hour. Mabagal itong kumikilos patungong kanluran, hilagang kanluran. Itinaas ang signal number three sa northeastern portion ng Babuyan Islands, habang signal number two naman sa Batanes, northeastern portion ng mainland Cagayan at nalalabing bahagi ng Babuyan Islands. Nasa signal number one naman ang nalalabing bahagi ng Cagayan, Isabela, Apayao, Abra, Kalinga at Mountain Province. Gayon din sa Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, hilagang bahagi ng Benguet at hilagang bahagi ng Aurora. Inaasahang aabot sa typhoon category ang bagyo mamayang gabi o at posibleng lumapit at o maglandfall bukas sa Batanes o sa Babuyan Islands. Hindi rin inaalis ang posibilidad na maging super typhoon pa ang bagyo.